Na sana tapusin natin bago magsimula yung hearing.
Okay, sir, regarding the letter of Executive Secretary Lucas Bersamin, what can you say dun sa mga binigay niyang reason bakit hindi pinayagan yung mga cabinet members na umattend ulit sa second hearing regarding the arrest of former President Duterte?
Nung nakaraan tayo magnagkita, hinihingi niyo ang kopya ng sulat, dinala ko na yung tatlong sulat na hawak ko. Yung unang sulat, bago yung hearing na una ni Senator Imee, yung pangalawang sulat na address sa akin at kay Senator Imee, at yung pangatlong sulat na address lamang sa akin. Klaro dun sa unang sulat at dun sa naka-address sa akin ang pag-invoke nila ng executive privilege. Sa unang sulat, sinabi nila na i-invoke nila yan sa mga katanungan na maaaring ipukol na may kinalaman sa executive o saklaw ng executive privilege. Yung pangatlong sulat na sa akin lamang address nung nakaraang Lunes, in-invoke nila yung executive privilege na kaugnay ng pag-attend ng hearing. Ito, yung sulat na yon, bagaman nung panahong yon, napirmahan ko na yung subpoena doon sa dalawang nire-request ni Senator Imee. So, imbis na sa OSAA namin pinadala o pinadala ng Secretary General, pinadala yung aking subpoena sa legal ng Senado para pag-aralan yung epekto ng pag-invoke ng executive privilege kaugnay sa mga subpoenang napirmahan ko. Sa ilalim kasi ng dalawang naunang desisyon ng Korte Suprema, tiyak ko na alala pa ng mga matatanda na rito sa Senado yon. Itago natin sa pangalang <laughs> Sally.
<laughs> Hindi ako <laughs> matatanda tuloy.
<laughs> Yung Ermita case at yung Neri case kung saan sinabi ng Korte Suprema na may kapangyarihan ng executive mag-invoke ng tinatawag na executive privilege kaugnay sa hindi lamang sa hindi pagsagot pero pati na rin sa hindi pagdalo ng ilang opisyal ng executive department. Ang huling gusto ko mangyari, sa gitna at sa kabila ng napakarami ng kaguluhan sa ating bansa, ay dagdagan pa ito sa pamamagitan ng isang constitutional crisis kaugnay ng subpoena sa kabilang banda at invocation ng executive privilege sa kabilang banda. Kaya minabuti ko, bagaman abogado ko, na i-refer ito sa aming legal department para sa karampatang rekomendasyon.
Sir, about yung sub judice rule na isa sa mga binanggit ni ES.
Hindi aplikable yon sa aking paniniwala at nakita ko rin yon sa sagot ni Senator Imee. Ang pagkakaroon ng kaso ay hindi rason o dahilan ayon mismo sa Korte Suprema na hindi dumalo o hindi sumagot sa mga katanungan ang sino mang iniimbitahan ng Kongreso kaugnay sa inquiry in aid of legislation.
So sir, yung subpoena, pinapaaral niyo pa, wala pang decision yung legal?
Wala pa, hindi ko pa natatanggap. Isa rin yun sa mga dahilan kung bakit bumalik ako dito ngayon, dahil baka meron na at handa na sila at nang maaksyonan ko ang kanilang rekomendasyon.
Pero sir, nung natanggap niyo yung letter ni ES, wala kang naging effort para i-discourage na si Senator Imee na ituloy pa yung investigation?
Wala. Sa katunayan, nagkausap lamang kami, palitan lamang kami ng text kahapon. Kaugnay dito, kaya nga dapat matapos tayo bago mag 10 o'clock. Kasi sabi niya, dapat daw matapos tayo bago.
Pero sir, nag-reply ka pa doon sa letter ni ES? Hindi na?
Hindi na, in-acknowledge lamang namin yung receipt ng letter niya.
And then si Senator Imee, may sulat siya kay ES Bersamin hoping na i-reconsider yung decision na huwag payagan yung mga cabinet members na invited. Kasi ang sabi niya, may mga new pieces of information na gusto niyang masagot. So ito ba'y sayang na pagkakataon para masagot yun ng mga cabinet officials?
Palaging sayang na pagkakataon yun, pero yung mga tanong naman na pwedeng maipukol ngayon sa hearing kung talagang hindi sila dadalo, ay pwede pa rin naman sagutin ng mga cabinet members kung ito'y hindi lalabag sa executive privilege, dito man sa pagdinig o sa ibang pagkakataon o sa iba't ibang interview na maaari nilang gawin.
Hindi ibig sabihin may itinatago, sir.
Para sa akin, hindi rason yun para sabihin may tinatago dahil sinagot naman lahat ng tanong nung nagdaang hearing. Ngayon kung may mga panibagong tanong, magandang maipukol yon sa pamamagitan ng hearing na ito, hindi man sa pamamagitan ninyo ng aming mga kasamahan sa media kung sila'y sasagot sa mga katanungan yon.
May nilabas na initial finding si Senator Imee Marcos para sa Malacanang, comprehensive na yon. Do you think hindi, pero sabi ni Senator Imee, yung one hearing is not enough?
Hindi para sa akin na sabihin sapat yon o hindi sapat yon, pero klarong preliminary lamang yon. Ni hindi pa yan pinagbobotohan ng mga miyembro ng komite, ni hindi pa yan pinagbobotohan sa plenaryo para sabihin yan nga ang findings ng Senado kaugnay sa bagay na ito.
Sir, sabi niyo yun, sana itong hearing ni Senator Imee wag makadagdag doon sa divisiveness o pagkakawatak-watak. Doon sa nangyari, sir, anong tingin niyo? Na-address ba yon o nakadagdag lang?
Sa unang hearing sa pananaw ko, hindi naman nakadagdag dahil ayon mismo kay Senator Bong Go, ang pinakamalapit na siguro na kaibigan, dating katrabaho ni dating Pangulong Duterte, kumpara sa ibang mga senador ngayon. Siya na mismo nagsabi na, ano ba yung ginamit niyang salita? Too late the hero ba? O move on na? O parang in not so many words. So, tingin ko papunta naman na tayo doon. Ang pagtanggap habang dinidinig ang iba't ibang kaso kaugnay nito. At gayon din, habang dinidinig ng ICC ang iba't ibang petisyong ihahain ng mga abogado ni dating Pangulong Duterte.
So yung hearing today, sa tingin niyo, may mangyayari pa kung wala naman ni isa sa cabinet members yung dadalo?
Ayokong pangunahan dahil may mga eksperto din yata inimbita si Senator Imee, may ilang resource persons din siya na alam ko'y dadalo. So maaaring magamit yung oras ng komite doon sa mga resource persons na yun.
Pero si VP Sara mukhang naka-move on na. Pasalamatan pa nga niya ang Pangulong Duterte. Eh, si <laughs> PBBM, si PBBM for allowing her and their father not to mend their relationship. Yung the father-daughter relationship.
Well, naniniwala ko na lahat ng bagay sa mundong nangyayari ay may dahilan at may kaparaanan. Lahat ito'y naaayon sa kaloob ng Diyos at may rason at dahilan ito. Kung sa tingin man natin ay hindi ito nakabubuti, darating ang panahon, tulad marahil ngayon, na magbibigay ito ng kabutihan sa buhay ng isa o ng ilan.
Any related question before the other topic na? Ah, okay. Si Amar.
Request for subpoena, para kanino? Ay, sorry. Para kanino po yung request for subpoena?
A general of the armed forces, I think you can get it from the committee later, and the prosecutor general.
Ito po yung
I think ng Air Force, general ng Air Force. At yung prosecutor general, si Fadullon.
So, sir, mag-attend ka ba ng hearing?
Hindi. Hindi ako nakadamit para sa hearing. Wala nga medyas. Oh.
<laughs> Okay, other issue na tayo. Sir, would you like to comment dun sa naging statement ng isang dating COMELEC official and dating one of the framers of the 1987 Constitution? Sabi niya, shallow reasoning for SP Chiz to hold off the impeachment trial of Vice President Duterte just because Congress is on recess and the Senate needs more time to prepare the rules.
Edi siya na yung deep.
<laughs> Kung ikaw shallow, siya yung deep.
Siya na yung deep eh. To answer it seriously, <laughs> sorry. Wala akong sinabing kailangan namin ng panahon maghanda. Ang sinabi ko, kailangan namin ng gagamitin namin itong panahon para mas maghanda pa. Kinakailangan for the nth time. Sana hindi sabihin shallow pa din to. Kailangan may session po, Chairman Monsod, ang Senado at Kongreso bago kami makapag-hearing at bago kami makapagsimula ng impeachment complaint, ng impeachment hearings. Hindi po namin kayang gawin yan ng nakarecess. Kung ang intention niyo po, ayan talaga, edi sana sinulat niyo po yan sa konstitusyon. Pati yung paggamit ng salitang forthwith, sana ginamit niyo na immediately. Hindi niyo naman po nagawa at ginawa yon. Hindi po para sa amin na bigyang interpretasyon ng isang bagay ayon lamang sa inyong pananaw ngayon na tila naman yata kayo pumapabor sa impeachment laban kay VP Sara tulad ng sinabi ko noon.
Hindi ako at hindi ko papakinggan at hindi ako makikinig sa sinumang pabor o kontra dito sa impeachment, sinumang pabor o kontra kay VP Sara. Titingnan namin ito dispassionately, fairly, and with justice in our minds and with fairness in our minds. Nang walang kinikilingan, sino man ang magkakataong papaboran ng aming desisyon o tatamaan ng aming desisyon at pasya.
Sir, sabi pa niya, there are already rules. You have to edit or add or subtract a few, but they could have started earlier.
Hindi pa rin namin ito pwedeng gawin habang kami nakareses. Alam niya yon bilang abogado, alam niya yon bilang isa sa mga nagsulat ng saligang batas. Hindi kami pwedeng gumalaw habang nakareses ang Kongreso. At para pilitin niya o nino man na gawin namin yan, na klarong paglabag sa batas, baka mamaya, eh talagang hindi naman talaga siya pabor sa impeachment, gusto niyang isabotahe ang impeachment sa pagpilit sa amin gawin ng isang bagay na klarong illegal dahil lamang sa kagustuhan nila na magmadali sa kasong ito.
Para may concern din siya sa maaaring magresulta ng midterm elections, yung magiging composition na ng Senate.
Anong concern na naman niya doon? E tao ang bumoto ron. May isang boto siya, pwede niyang igawad yon sa 12 senador. At hindi para sa kanyang diktahan yung mas nakararaming botante kung sino yung pipiliin nila dahil sa demokrasya, hindi yung nakapag-aral, hindi yung mas matanda, hindi yung framer ng konstitusyon ang nasusunod. Ang nasusunod sa isang demokrasya, yung boto ng mas nakararami nating mga kababayan. Sang-ayon man kayo doon o hindi.
Sabi ni Senate Secretary Bantug, final drafting ng rules.
Proposed amendments, because these have to be approved by plenary.
Nisubmit na ba, sir, sa inyo this week? This week daw or next week early?
Hindi ko pa nakikita. Wala pa sa incoming ko.
So sir, after nung final draft, ibibigay daw sa inyo for approval?
Bibigyan namin, i-review ko lang, tapos bibigyan namin ng kopya lahat ng miyembro ng Senado para mapag-aralan nila habang recess, para pag nag-resume kami ng June 2, medyo may ideya na sila kaugnay ng boto at posisyon nila sa mga panukalang pagbabagong yon o kung sakasakali, kung meron din silang sariling mga panukalang pagbabago sa rules na kailangan pagpasyahan at pagbotohan ng plenaryo ng Senado in open session.
Sir, dun sa other issue na tayo, sa parang statement ni AFP Chief of Staff Brawner na dapat na mag-prepare ang ating mga <laughs> military dun sa possible invasion ng China sa Taiwan. Do you think?
Iklaro natin, napakinggan ko rin yung kanyang statement, iklaro natin yung kanyang sinabi. Hindi niya sinabing dapat maghanda tayong makilahok sa gerang yon. <clears throat> Ang sinabi niya ay dapat maghanda tayo dahil merong mahigit 250 Libong Pilipino sa Taiwan na maaaring kailangan nating ilikas kung mangyayari yon. Yon ang papel ng sandatahang lakas na binanggit niya doon sa parte ng speech niyang nakita ko. Wala naman ako na uninagan na sinasabi niyang dapat maghanda tayo na makilahok sa gerang yon kung mangyayari man ang paglusob sa Taiwan ng bansang China.
So dapat iklaro, sir, baka mag-cause ng unnecessary fear sa atin.
Para sa akin, klaro naman siya eh. Yun yung napanood ko eh. Unless may iba pa siyang speech maliban sa napanood ko.
Pero sir, ang mas dapat na preparation ng government yung tiyakin yung safety and welfare ng mga napakarami nating kababayan sa Taiwan.
Tama po yun, kung sakasakaling mangyayari yan, dapat may contingency plans na tayo kung paano sila ilikas o evacuate tulad na lamang ng nangyari, kung maalala nyo, nung sumiklab ang digmaan o civil war sa bansang Syria. Ang kinailangan natin, mag-adapt ng iba't ibang contingency measures para matiyak ang kaligtasan ng ating mga kababayan na nagtatrabaho doon at kung paano sila mailikas mula sa mga delikadong lugar at maibalik sila sa Pilipinas doon sa mga gustong bumalik at ma-relocate sa iba't ibang parte ng Middle East yung mga kababayan natin mula sa mga lugar na may kaguluhan sa bansang Syria.
So
Yan ay trabahong dapat gampanan ng DMW at gayon din ng DFA. At dahil malapit lamang naman ang Taiwan sa Pilipinas, marahil ng Coast Guard at ng Armed Forces, dahil may kakayahan tayo na talagang sunduin sila. Kung may window na makikita na hindi tayo mahihila sa anumang kaguluhan na pwede o posibleng mangyari sa lugar na yon.
sir, dapat ba maging maingat sa mga binibitawang statement dahil baka tayo, parang ang dating nakikialam or...
Sa akin, maingat naman yung pagkakasabi ni General Brawner. Kaya lang, porkit naka-uniforme siguro nagsasalita, porkit sinasabi maghanda kayo, ang automatic o agad na iniisip ng marami sa ating mga kababayan ay gera na. Subalit, klaro sa aking pananaw, yung kanyang mga binitiwang salita. At naging maingat naman siya sa kanyang binitiwang salita, kaugnay ng kanilang mandato sa kaligtasan at paglikas ng ating mga kababayang nagtatrabaho sa Taiwan.
And then, related dun, sir, inapprove kasi ng US yung bibenta sa atin na about $5.58 billion na F-16 fighter jets. Pero yon nagbanta ho yung China sa paring maging effect sa regional peace. May basehan ba yung threat na yun ng China?
Wala. May kapangyarihan at karapatan ng bawat bansa na palakasin, paigtingin at tiyakin ang kanilang seguridad at pagdepensa sa sarili. Tayo'y may karapatan din tulad ng ibang bansa, kaugnay niyan. At ang pagkakaroon natin ng ganitong uri ng mga armas ay hindi naman para lumusob o umatake, kung hindi para depensa ng ating bansa. Klaro at maliwanag yan.
Bakit? Nung bumibili ba't gumagawa ng armas sa iba't ibang bansa, sa Asia man, sa Europa o sa Amerika, nagreklamo ba tayo? Tinuring natin karapatan din nila yon. At hindi natin inisip na ito'y pwedeng gamitin laban sa atin. Ganon din sana ang iniisip ng bansang China. Ito'y para sa depensa ng Pilipinas at hindi para umopensa laban sa sinumang bansa. Pero kasabay nito, hindi ko nakita sa mga pahayagan ngayong umaga, pinatawan din ng Amerika ni Pangulong Trump ng 17% tariff ang Pilipinas.
Mm.
Ang export ng Pilipinas sa bansang Amerika ay humigit kumulang 14 na bilyong dolyar. Isa sa anim na ine-export natin ay nagpupunta sa Amerika. $1 out of $6 of our exports goes to the United States. So, may epekto ito, tiyak ko, sa ating bansa. In fact, ang Amerika ang isa sa mga bansang meron tayong trade surplus. Mas malaki ang ine-export natin sa Amerika kaysa ini-import natin mula sa Amerika. Ang trade balance ay tinatayang nasa mahigit 4 na bilyong dolyar kada taon noong 2024. Ngayong taong ito, $1 billion ang halaga ng exports ng Pilipinas ngayong January lamang. Pinakamalaki kumpara sa mga ibang bansa. Kasama na ang Japan, China at Korea. So may epekto ito at inaasahan